Nasagot na din doon kasi itong libro na to about sa akin siya, about sa batang ako siya, sa struggles niya before, isa sa mga struggles niya before ng bata. And Mika Liit, kasi same siya, same sila. Yung mga kumakalat po ng videos ko na kumakanta ng bata, pinapadala ko po yan sa nanay ko, pinapadala namin sa nanay ko na nasa abroad. Katulad po ng mga libro na to, ay, libro na to, katulad po ng mga guhit ko nung bata ako, pinapadala ko din po yun sa magulang ko. Kasi nga po, ah, O F W siya.
All right. Thank you, thank you so much.
Sa mga interviews po, lagi po akong tinatanong niyan. And every time po, iba yung sagot ko. Kasi everyday, parang gusto ko mag-message sa kanya kasi sobrang proud ko po. Sa totoo lang. Kasi bago po ako maging fighter, bago po ako lumaban, bago po ako lumipad, siya po yung nag-aayos ng lahat. Siya po yung lumaban para sa akin. Wala po ako dito kung hindi siya lumaban ng bata siya. Sobrang proud ko. Kung magkakaroon ako ng message sa kanya is, just keep flying. Lipad ka lang ng lipad. Like, kahit na anong matanggap mo, lumipad ka. Kasi once na sobrang taas na ng lipad mo, kahit na anong ibato sa'yo, hindi na aabot. Hindi na aabot sa'yo. And stay grounded, kahit na lumilipad ka.
Paano naman yung inaantay mo yung spotlight na kung kailan darating sa'yo, yung mga na, nasa waiting game lalo ngayon?
Para po sa taong, para po sa akin na nasa waiting game.
Tsaka sa iba rin na gusto mong sabihan na nasa waiting era nila.
Tulad po nung sinabi ko din kay Mika Liit, just keep on flying. It doesn't matter kung may nakakakita sa'yo. It doesn't matter if wala. It doesn't matter, for example, you're, you have your craft, music man, arts, or anything, acting. Just keep on pouring your heart. Just keep on producing. Or pakita mo sa tao kung ano yung meron ka. Doesn't matter kung napapansin yan ngayon. One day, you just need to wait for your time. Isang time lang. And pag dumating yung time na yun, huwag mong bitawan and gamitin mo sa tamang paraan.
Thank you so much and congratulations.
Thank you po.
Thank you, thank you so much. Now, before we proceed to the next question, my question to you, Mika, is, again, you have
Sa time, actually, minsan ako din po nagugulat kung paano po ako lumilipad pa rin ngayon eh. <laughs> Kasi ang, ang, ang galing, ang galing ng Panginoon kasi binibigyan niya ako ng lakas para talaga magawa lahat ng trabaho na kailangan kong gawin. Ako po ang nasa isip ko lagi pag sobrang pagod ko na, or minsan, sa totoo lang, gusto ko na lang humilata kasi nga sobrang dami nang nangyayari, sobrang daming ginagawa. Pero lagi ko pong iniisip, hindi yan laging nandyan. May time sa buhay mo na pinapanalangin mo, lumuluhod ka sa Panginoon na sana mabigyan ka ng ganito karaming trabaho. And now na nandito na siya, hindi ka pwedeng magreklamo kasi ito yung hiniling mo. Yun ang lagi ko sinasabi. And siguro po dahil din lagi kong, kahit po management, sila po super supportive dito sa bagay na to.
Laging dapat malapit sa puso mo yung ginagawa mo sa kahit na anong bagay. And hindi po yun naging mahirap sa akin, Kuya Mix, kasi tulad ng pag, paggawa ng libro, pag-illustrate and everything, malapit sa puso ko yan. Pag-arte, malapit sa puso ko yan. Charity works, malapit sa puso ko yan. So everything na ginagawa ko, I make sure, even brands na tinatanggap ko, I make sure it's really close to my heart. Para pagka sa punto na hahabulin na ako ng pagod, masasabi ko, mahal ko yung ginagawa ko. And pag mahal mo yung isang bagay, hindi ka madaling mapagod.
Thank you so much, Mika. And I think
Kaya din siguro, mas naging importante sa akin na unahin tong libro na to about mental health and sa kalagayan ng um, social media ngayon is because, yun nga po, sa mga pinagdaanan ko this past few years, sobrang laking bagay na naalagaan ko at naalagaan ng mga taong nasa paligid ko yung mental health.
Um, so, yung follow-up ko po is, how did it reflect in your book, yung mga past experiences mo?
It reflects in a way na yung Mika Liit dito, ang daming pinapakialaman, di ba? Kahit, kahit langgam, tinatanong niya na parang, ay, ikaw langgam, ano liit-liit mo? Kasi parang yung past experiences ko, may mga na-experience ako na dahil ang daming nababato sa akin, dahil ang daming nangyayari sa akin masama, gusto kong maghanap ng karamay. Gusto kong maghanap ng, ano itong bulaklak na to? Ano bang problema mo? Parang gusto mong humanap ng, hindi lang ikaw yung miserable sa mundo. Kumbaga. And nalagay ko siya sa libro na to kasi may mga panahon na ganun tayo. Hindi lang ako, sana, hindi lang naman ako yun, di ba? <laughs> Na parang pag may nangyayari sa atin na masama, gusto nating humanap ng karamay. Kasi gusto mong maisip na hindi ka nag-iisa. Kaya din siguro nilagay ko din yun sa libro na to para din maintindihan ng mga taong nasa lowest point ngayon na hindi sila mag-isa.
Um, so this is my last question. So bilang mahilig ka magsulat since nung bata ka, meron ka bang favorite book and author at bakit?
Nung bata ako, actually, to be honest, wala po. <laughs> Meron po ako mga nababasa, yung binibili po sa, sa labas ng school, yung mga ang alamat ng pineapple, ang alamat ng ganyan, ganun po yung mga binabasa ko. And isa din po yun sa naging reminder ko ngayon na nagsusulat ako na pagbata ka, yung mga ganung storya. It's just fun. Fun siyang basahin. Na lagi ka nag-focus sa illustration, sa kung ano nakasulat or nakapaint dun sa libro. Tapos, ah, pinya, pinya, ganun lang. Pero pag tumanda ka, pag naalala mo na may nabasa kang ganun, maaalala mo na, ay, ito pala yung ibig sabihin ng alamat ng pinya. Ito pala yung, ito pala yung ibig sabihin ng alamat ng anay. Kumbaga, kahit na bata ka pa, pag nabasa mo siya, pag tumanda ka, nag-, nagkaroon siya ng meaning sa'yo, maaalala mo.
Thank you so much.
thank you so much for the lovely question.
Thank you po.
I think we can all agree nga, tama yung sinabi mo, no? Depende sa kung nasan ka sa buhay, dun, dun ka makaka-relate sa kwento.
Yes.
Yeah, of course. So, so uh, sorry, we have another question, please? Yeah, hello. <laughs>
Ayun.
Libro ko, gusto ko na po talaga maglabas ng libro. Pero sobrang iba po nung kwento nung una. So ngayon po, nung lumabas ako ng bahay ng kuya, mas may knowledge na po. Kasi po sa loob ng bahay, may mga time po doon na wala kayong ginagawa. Makakapag-isip ka po talaga. So yung mga libro po na nasulat ko before, minsan po, napagbubulay-bulayan po ng utak ko na parang, parang gusto kong ganito na lang pala yung mangyari sa libro. Parang ganito na lang po. Pinaka na-finalize po namin yung libro, last month lang po. Last month lang po talaga. And then up to, kahit po last week po ata, meron pa rin po kami mga revisions eh. Kasi po, lagi pong may idea na, ay, baka pangit yung word na to, baka may mas maisip pa tayo na mas magandang salita para sa bata.
And kung maalala ko, yung Firefly is a children's book na naging movie.
Yes. Yan.
Ikaw ba na-envision mo na itong Lipad is magiging movie soon?
Ako po, sa totoo lang, lahat po ng pwede ma-envision para sa librong to na i-envision ko po. Kasi po ayoko po siyang limitahan sa pagiging libro lang. <laughs> If meron pong opportunity na magiging movie siya or kahit short film lang, magiging sobrang saya po ako. And babalik ko po ulit sa Panginoon yun, kung ano pong plano niya. Pero ako po, opo, gusto ko po.
May susunod pa ba dito?
Meron po. Lagi po. Lagi po. Sinabi ko po yun na hanggat kaya ko magsulat, hanggat may puso pa ako sa pagsusulat, magsusulat po ako. Kasi simula bata po ako, nagsusulat ako eh. It's just, I just need an outlet. Kailangan ko lang po talaga ng perfect time. Kailangan ko lang ng opportunity para malabas sila. Marami pa po sila.